Welcome to this channel. Our presentation is about the story of a young lady who carries her own cross of pain and suffering through acceptance, trust and confidence, embracing only one thing, Jesus has not abandoned her. Si Chiara ay nagpakita ng isang mabuting halimbawa sa mga katulad niyang kabataan kung paano tanggapin ang kabiguan sa buhay. Tinanggap niya ito ng may ngiti at positibong pananaw at kumapit lamang sa kanyang pananampalataya na mahal siya ng Diyos. Ito rin ay isang patunay na anuman ang edad at katayuan natin sa buhay, anumang oras o kapanahunan, tayo ay maaaring tawagin o piliin ng Diyos na makibahagi sa kanyang paghihirap sa krus. Iba-iba lang ang paraan ng ating pagtanggap sa kanyang pagtawag. Kinilala si Blessed Chiara Badano bilang unang taong na-beatified mula sa Generation X. Isinilang siya noong October twenty-nine, nineteen seventy-one, sa maliit na bayan ng Sassello, Italy. At itinuring ng kanyang mga magulang si Chiara na isang regalo na walang katumbas na halaga dahil naghintay sila ng eleven years para magkaroon ng anak. Alam nila na si Chiara ay itinalaga ng Diyos para sa mga kamangha-manghang bagay. Tulad ng sinumang modernong batang babae, mahilig siyang kumanta, sumayaw at maglaro ng sports tulad ng skateboarding at tennis. She was also adventurous, fond of going to mountains and beaches. Ngunit talagang naghihintay ang kadakilaan para sa kanya. Sa simula pa lang, natutunan na ni Chiara ang kahalagahan ng marangal na pamumuhay. Nakatanggap siya ng solidong Christian education na nakabatay sa mabuting halimbawa at pagmamahal kaysa sa pagbabawal at pagsaway. Minsan kumuha siya ng mansanas sa puno ng kapitbahay. Kinausap siya ng kanyang ina upang ibalik ito. Ang kanyang kapitbahay ay humanga sa integridad ng bata. Nang gabing iyon, ang kanyang kapitbahay ay ginantimpalaan siya para sa natutunang aral. Bumalik ito sa bahay ni Chiara na may dalang isang kahon ng mansanas. Noong siya ay four years old, may naalala ang kanyang inang si Maria Teresa. Maraming laruan si Chiara. Isang araw habang naglalaro si Chiara sa kanyang kwarto, ang sabi daw niya, bakit hindi natin ibigay ang iba sa mga mahihirap na bata? Sumagot si Chiara na hindi akin lahat ito. Bumalik na siya sa kusina, maya-maya narinig niya sa munting tinig ng anak, itong isa, o sige, itong isa, hindi. Yun pala hinahati na ng anak ang mga laruan para sa mga ipamimigay.
Humingi ito sa kanya ng shopping bag. Nakita niya ang mga ipamimigay ay puro bago. Tinanong niya ang anak kung bakit puro bago, ang sabi sa kanya, ayaw nitong ipamigay ang mga luma ng laruan sa mahihirap na mga bata. Noong nineteen eighty, nine years old lamang si Chiara nang maipakilala siya sa Focolare Movement, na itinatag ni Chiara Lubich na kapangalan at katulad niyang On the Road to Sainthood na rin. Ang Focolare ay isang spirituality of unity, emphasizing on Jesus Forsaken. Later on, kanyang isinulat, I discovered that Jesus Forsaken is the key to unity with God. Gusto ko siyang piliin bilang tanging aking esposo. Gusto kong maging handa sa pagsalubong sa kanya pagdating niya. Higit sa lahat, siya lang ang pinipili ko, ang sabi pa ni Chiara. Noong nineteen eighty-three, si Chiara ay isa sa mga pinaka-committed na Generation three ng Focolare Movement para sa mga may edad na siyam hanggang labing-anim na taong gulang. Sa Generation three na ito, inilunsad ng founder ang isang hamon sa kanilang henerasyon na maging santo. Ayon pa sa founder, upang makabuo ng bagong lungsod at isang bagong mundo, hindi sapat na magkaroon ng mga teknisyan, siyentipiko at politiko, kailangan din natin ng mga matatalino upang maging santo. Dinaluhan ni Chiara at ng kanyang mga magulang ang kanyang First International Congress. At masinsinan siyang nakinig sa mga sinabi ng founder nila on how to love the forsaken Jesus on the cross. On how to recognize and love Jesus in big and small sorrows we meet every day, and transform sorrow into love. Without hesitation, start loving again, and you will not meet any obstacles. Do not be afraid. Let Him reward you with love. Ang kanyang buhay ay binubuo ng mga tagumpay at kabiguan. Kawalan ng pang-unawa at pagpapahalaga ng ilan sa kanyang mga guro. Bagamat masipag, siya ay bumagsak sa pagsusulit sa kanyang unang taon sa high school na itinuturing niyang isang kawalan ng katarungan. Naging sentro siya ng panunukso sa paaralan. At kadalasan tinatawag na madre dahil sa kanyang kristyanismong paniniwala. Summer of nineteen eighty-eight, at seventeen years old siya noon nang naganap ang hindi inaasahan. Habang naglalaro ng tennis isang araw, naranasan ni Chiara ang matinding pananakit ng kanyang balikat. Sa una ay hindi niya ito gaanong pinansin at gayon din ang kanyang doktor. Gayunpaman, dahil nagpatuloy ang sakit, minabuti ng kanyang doktor na magsagawa ng mga karagdagang pagsusuri.
Ang findings ay osteogenic sarcoma. Isa ito sa pinaka-serious and painful form of cancer and already started spreading. Nang marinig ang balitang ito, matapang na tinanggap ni Chiara ang resulta, nang walang pagluha o pagre-rebelde. Ang sabi niya lang, bata pa ako, I'm sure, I will make it. Kaya noong February nineteen eighty-nine, sumailalim siya sa kanyang unang operasyon. Noong Hunyo nineteen eighty-nine, sumailalim si Chiara sa pangalawang operasyon. Sa pagkakataong ito, maliit na ang pag-asa. Maraming beses na siyang na-admit sa ospital. Talagang namumukod tangi ang kanyang kabaitan at pagiging hindi makasarili. Isinasantabi ang sarili niyang pangangailangang magpahinga. Gumugugol siya ng oras sa paglalakad sa paligid ng mga ward sa hospital. Kasa-kasama niya ang isang batang babae na naging drug-dependent at dumaranas ng malubhang depresyon. Nangangahulugan ito ng pagbangon sa kama, sa kabila ng sakit na dulot ng pamamaga ng kanyang gulugod sa may likod. May oras akong magpahinga mamaya, sabi na lang niya. Habang nasa ospital si Chiara, ang mga kabataan at matatandang miyembro ng Focolare Movement ay halinhinan ang pagbisita sa ospital upang magbigay ng suporta. Masyadong masakit ang naging gamutan sa kanya at gusto niyang well-informed siya sa bawat detalye ng kanyang karamdaman. Sa bawat bagong sorpresa o development of the advancement of her disease, matatag ang kanyang pagtanggap. Lagi niyang sinasabi, para sa iyo, Jesus, kung gusto mo ito, gusto ko na rin. Isang araw ay isinulat ni Chiara ang ganito, ipinadala sa akin ni Jesus ang sakit na ito sa tamang panahon. Isinalaysay ni Ferdinando Gareto, isa sa mga kabataang miyembro ng Focolare Movement, noong una, akala namin ay bibisitahin namin si Chiara to uplift her spirit, subalit naging kabaliktaran, napagtanto namin na kami pala ang nangangailangan sa kanya. Ang buhay niya ay parang magnet na humihila sa amin patungo sa kanya. Ang kanyang cancer ay mabilis ang pagkalat. Lubhang nagpapahirap ito sa kanya, subalit sinubukan ni Chiara na magpatuloy na maging masaya at normal ang kanyang buhay. Ayon sa isa sa kanyang mga doctors, na si Doctor Antonio De Logu, sa pamamagitan ng kanyang mga ngiti, at sa pamamagitan ng kanyang mga mata na puno ng liwanag, ipinakita niya sa amin na death does not exist, only life exists. Ang kanyang chemotherapy ay naging sanhi ng pagkawala ng kanyang buhok at kanya itong ipinagmamalaki. Habang nalalagas ang bawat hibla ng kanyang buhok, taos puso niyang sasabihin, para sa iyo, Jesus.
Ang kanyang mga magulang, na laging nasa tabi niya, ay laging nagpapaalala sa kanya na may misteryosong plano ang Diyos na nakatago sa lahat ng kanyang pagdurusa. Noong July nineteen eighty-nine, mabilis na ang pagkalat ng tumor. Si Chiara ay wala pang eighteen years old, subalit hindi na siya makalakad. Sinabi niya sa kanyang ina, talagang nag-i-enjoy ako noon sa pagbibisikleta. At ang kanyang ina ay tumugon, kung inalis ni Jesus ang paggamit ng iyong mga paa, bibigyan ka niya ng mga pakpak. Nang tuluyang hindi na siya makalakad, sinabi ni Chiara, kung kailangan kong pumili sa pagitan ng paglalakad o pagpunta sa langit, pipiliin kong pumunta sa langit. Unti-unti nang nakikita ang nalalapit na kamatayan ni Chiara. Ang sabi niya, Mama, makatarungan bang mamatay ako at the age of seventeen? Hindi ko alam, ang sagot ng kanyang ina. Ang alam ko lang, mahalagang gawin ang kalooban ng Diyos, kung ito ang kanyang plano para sa iyo, dagdag pa ng ina. Sa tuwing maririnig niya ito, dodoblehin ni Chiara ang kanyang pagsisikap na magmahal. Isang halimbawa, ibinigay niya ang lahat ng kanyang naipon sa isang kaibigang umalis para sa isang humanitarian mission sa Afrika, at kanyang sinabi, nasa akin na ang lahat. Hindi ko na kailangan ito. Sa isang pagkakataon, dumanas ng matinding pagdurugo si Chiara at nanganganib na siyang mamatay. Ang kanyang mga kaibigan ay salitan sa pagdarasal buong gabi. Ang mga doktor ay nag-aalinlangan kung isasagawa pa ang pagsasalin ng dugo at patagalin pa ang kanyang paghihirap o hayaan na lamang siyang pumanaw. Nagpasya silang isagawa ang blood transfusion. Pagkatapos noon, nabuhay pa si Chiara ng isa pang taon na napakahalaga sa kanya. Sa kanyang huling taon, totally hindi na siya makakilos sa kama, subalit naging aktibo pa rin siya grupo ng mga kabataan ng Focolare Movement sa pakikiisa sa mga activities nito. Sa pamamagitan ng mga tawag sa telepono, ay sinundan niya ang isang umuusbong na grupo ng Youth for a United World mula sa kanilang lugar. Nakilahok din siya sa kanilang mga kongreso at aktibidad sa pamamagitan ng mga mensahe, mga postcard at poster. Sinikap niyang ipalaganap ang Spirituality of Unity sa kanyang mga kaibigan at mga kasama sa paaralan. Inaanyayahan niya talaga ang marami sa kanila para sa, sa isang international convention ng mga kabataan para sa isang pagtitipon ng United World na ginanap sa Roma noong May nineteen ninety. Natutuwa siyang panoorin ang GenFest ninety sa pamamagitan ng satellite dish antenna na nakamount sa bubong ng kanyang bahay.
Lagi siyang nakakatanggap ng spiritual upliftment mula kay Chiara Lubich, ang founder ng Focolare Movement. Minsan sumulat ito sa kanya at sinabing mahal na mahal ka ng Diyos. He wants to penetrate the depths of your soul in order to allow you to experience heaven on earth. Tumanggi siyang uminom ng morfina dahil nababawasan daw ang kanyang katinuan. Idinagdag pa niya, isa lang ang magagawa ko ngayon, ang ialay ang aking pagdurusa kay Jesus, dahil hanggat maaari, gusto kong makibahagi sa kanyang pagdurusa sa krus. Noong July nine, nineteen eighty-nine, muntik nang mamatay si Chiara dahil sa hemorrhage. Sinabi niya sa kanyang ina na si Teresa, "Huwag kang lumuha para sa akin. Pupunta ako kay Jesus. Sa aking libing, ayaw kong umiiyak ang mga tao, ngunit kumakanta ng buong puso." Sumulat siya sa kanyang mga kaibigan at ang sabi, "Noon ay naramdaman kong may naghihintay sa akin na ibang mundo at ang pinakamagagawa ko na lang ay ang bumitaw. Sa halip ngayon, pakiramdam ko ay nakakulong ako sa isang kahanga-hangang plano ng Diyos na unti-unting inilalantad sa akin." Sinabi niya, hindi ko na hinihiling kay Jesus na pumarito at dalhin ako sa langit. I don't want to give him the impression that I don't want to suffer any longer. Alam ni Chiara kung ano ang nasa harap niya at ayaw niyang baguhin ang kahit anuman. Hindi siya nagdarasal para sa isang lunas, kundi upang magawa at sundin ang kalooban ng Diyos. Kasama ang kanyang ina, pinaghandaan ni Chiara ang pagdiriwang ng kanyang kasal. Ito ay ang kanyang libing. Siya mismo ang nagbigay ng mga tagubilin kung paano niya gustong bihisan. Si Chiara ang pumili ng musika, mga kanta, mga bulaklak at mga pagbabasa ng misa. Sinabi niya sa kanyang ina, kapag inihahanda mo na ako, kailangan mong patuloy na sabihin sa iyong sarili, nakikita na ngayon ni Chiara si Jesus. Sa sandali ng kanyang pag-alis, ang kanyang mga magulang ay nasa tabi ng kanyang kama, at lahat ng kanyang mga kaibigan ay nasa katabing silid. There is a great sense of peace. Tinanong ng kanyang ama na si Ruggero kung handa siyang i-donate ang kornea ng kanyang mga mata. Sumagot si Chiara na may matamis na ngiti. Ang mga huling salita niya sa kanyang inang si Teresa ay, "Goodbye, be happy, because I'm happy."
Noong October seven, nineteen ninety, tinapos na ni Chiara ang kanyang paglalakbay sa lupa. Ang alingawngaw ng pambihirang karanasan ni Chiara, na namuhay sa isang normal na pang-araw-araw na buhay, ay mabilis na nakarating sa malalayong lugar. Siya ay talagang isang huwaran para sa lahat. Maraming tao, lalo na ang mga kabataan, ang nagbago ng buhay dahil sa kanya. Mayroong hindi mabilang na mga patotoo. Si Monsignor Livio Maritano, obispo ng isang probinsya sa Italy, ang nag-umpisa ng proseso para sa beatification ni Chiara. Sinabi niya kung ano ang naging dahilan ng kanyang desisyon. Si Chiara ay isang patotoo na nagbigay ng kahalagahan at ehemplo sa mga kabataan. Kung paano niya hinarap ang kanyang sakit at nalalapit na kamatayan ng may pagtanggap, tapang at dignidad. Hindi maaaring pabayaan ang ganoong maliwanag na halimbawa para sa mga kabataan. Mayroon tayong pangangailangan para sa kabanalan ng kasalukuyang panahon. Ang mga kabataan ay naghahanap ng direction for a goal worth living for. They need a means of addressing their sense of insecurity, their solitude. They need an answer to the failures they experience, to suffering and death. But theory will never convince them. They need the witness of others, and that witness was given by Chiara. Napakabilis ng beatification process na sinimulan at makaraan ang isang taon, ipinasa na sa Vatican. Marami siyang kaibigan na madalas niyang nakakasama. Marami ang nagtitiwala sa kanya ng tungkol sa kanilang mga pagdududa at pakikibaka, dahil natagpuan nila sa kanya ang isang pambihirang kakayahan sa pakikinig, pagiging sensitibo, at isang malalim na tao na talagang hindi pangkaraniwan para sa isang kabataan. Tinanong siya ng kanyang ina kung nagsasalita ba siya ng tungkol sa Diyos sa kanyang mga kaibigan. Mariing tumugon si Chiara na hindi ko dapat sinasabi sa kanila si Jesus. Ibinibigay ko sa kanila si Jesus sa pamamagitan ng pakikinig muna, pagkatapos ay sa paraan ng pananamit ko, ngunit lalo na sa paraan ng aking pagmamahal. Sa landas na ito ng spiritual maturity, si Chiara ay sinamahan ng iba pang mga kabataan, lalo na ng mga nasa bagong henerasyon ng Focolare Movement. There are several opportunities to meet with them in an atmosphere of profound unity, freedom and absolute respect, in communicating their own life experiences, progress, and difficulties experienced in bringing the gospel of love.
eighteen years after her death, noong July three, twenty oh eight, si Chiara ay idineklara ng Venerable. Noong December nineteen, twenty oh nine, sa pagsang-ayon ng Santo Papa, ipinahayag ng Congregation of the Causes of Saints ang kautusan tungkol sa himalang iniugnay sa intercession ni Chiara. Ang himalang ito ay may kinalaman sa biglaang paggaling ng isang bata mula sa Trieste, Italy, who was suffering from a severe form of meningitis. Binigyan siya ng mga doktor ng apatnapu't walong oras lamang para mabuhay. Chiara was beatified on September twenty-five, twenty ten, twenty years after her death, by Pope Benedict the sixteenth. Libo-libong tao, bata at matanda, ang dumagsa sa kaganapang ito at sila ay nagmula pa sa iba't ibang panig ng mundo. Maraming iba pang sumaksi sa pamamagitan ng internet at television. Nang mamatay si Chiara, ang kanyang kwento ay umalingawngaw sa buong mundo. Ayon sa bilang, sinasabing around two thousand people attended her funeral. Sa kanyang beatification, it was estimated twenty thousand people attended the event, youth and adults for more than seventy countries. Maraming paraan at accommodation ang ginawa upang kahit na mahihirap ay makaya ang gastos at makarating sa seremonya. Buhay pa at nandoon ang mga magulang ni Chiara sa kanyang beatification. Here are some testimonies about Chiara and some inspiring messages given by her. Testimony from a friend of Chiara's mother. Maria told me about how Chiara used to give away her snack when she was at nursery to children who did not have anything. Chiara's mother started to give Chiara two snacks so that her daughter would also have something to eat. However, Chiara would then just give away more food. Kwento ng kanyang ina, isang araw umuwi si Chiara galing sa meeting ng Focolare Movement at napansin niyang wala ang relos ng anak at kanya itong tinanong. Ang sabi nito, inilagay daw niya sa basket ng mga goods na ipamimigay sa mga mahihirap. Na-amaze siya at ang sabi niya, "Hindi tayo agad makakabili ng replacement." Ang sagot ng anak, hindi naman mahalaga iyon. Ilang araw ang nakalipas, ang kanyang lolo ay gusto siyang bigyan ng regalo at tinanong siya kung may relo ba siya. Ang sabi niya lang ay wala. Binigyan siya ng pera at sinabing bumili siya ng relo. Nagkatinginan kaming dalawa at ang sabi niya, "Mama, my watch has come back." She was about eleven years old then.
Dad, when we have such a strong presence of Jesus in our midst, we're the happiest family in the world. If I had to choose between walking again and going to heaven, I would not hesitate. I would choose heaven. At this point, I have nothing left. But I still have my heart, and with that, I can always love. For you, Jesus, if you want it, I want it too. I care only about doing the will of God, doing it well, in the present moment. I suffered a lot, but my soul was singing. I must not tell about Jesus, but give Jesus with my behavior. Chiara's feast day is October twenty-ninth, her birthday. She is the patroness of youth, teenagers, and athletes. The young people, they are the future. I can't run anymore, but how I would like to pass on to them the torch of the Olympics. Young people have only one life, and it's worthwhile to spend it well. Blessed Chiara Luce Badano, pray for us. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.